Isa si Alora Sasam sa mga malalapit na kaibigan ni Kathryn Bernardo sa showbiz industry. Bilang kaibigan ay super proud ito sa naging performance ni Kathryn sa naganap na ABS-CBN Christmas Special kung saan sumayaw ang aktres sa saliw ng kantang Water. Sa kanyang TikTok account, ibinahagi niya ang video ng dance performance ni Kathryn at pinuri nito ang kabaitan at pagiging professional nito. Caption niya, "Hot water. The kindest. Most professional queen, proud of you at Kath Bernardo. Pakahirap mag-cheer and kuha ng vid ng sabay." Matatandaan na sa naturang event, muling nakasama ni Kathryn sa stage ang kanyang ka-love team na si Daniel at kumanta sila ng kantang I'll Be There For You. Kinakiligan ito ng mga netizens dahil muli nilang nasilayan na magkasama ang kanilang mga idolo matapos ang pag-anunsyo nila ng kanilang hiwalayan. Matapos rin ang naturang Christmas special ay napansin ng mga netizens na burado na ang break-up post ni Daniel sa Instagram. Dahil dito, may ilang mga tagahanga ng dating magkasintahan ang nabuhayan ng loob na baka mayroon pang pagkakataon na magkabalikan ang dalawa. Sa naturang Instagram post ni Alora, tila nilinaw nito kung ano nga ba ang estado sa pagitan ng dating magkarelasyon. Mapapansin na sa comment section pinusuan nito ang komento ng isang netizen kung saan sinabi nitong magkaibigan na lamang talaga sina Kathryn at Daniel. Saad sa komento, "Professional queen, so friend na lang talaga sila ni DJ." Dagdag pa ng isang netizen, "Mukhang malala talaga nagawa ni DJ. Lahat ng like ni Alora is ayaw niyang magkabalikan ang dalawa. Siguro alam niya talaga kung gaano kalala ginawa ni DJ." Hindi rin pinalampas ni Alora ang netizen na tila nilekturan siya kung paano ang tamang kaibigan para kay Kathryn. Saad kasi ng netizen ay imbis na panghimasukan ni Alora ang buhay ng dating magkarelasyon ay dapat pinapayuhan niya ang dating magkasintahan. Komento ng naturang netizen, "Alora, sana maging maayos kang kaibigan sa dalawa. Na sana mapayuhan mo ng ayos at huwag panghimasukan ang dapat panghimasukan." Hindi napigilang sagutin ni Alora ang nasabing komento. Aniya ay kung alam lang raw ng netizen ang kanyang nalalaman ay siguradong mag-iba ang komento nito. Pinayuhan pa ito ni Alora na gamitin ang critical thinking at huwag manghimasok kung walang alam. Buong sagot ni Alora, "If alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman, God bless."
Tila sumasang-ayon din ang latest post ni Kathryn Bernardo sa Instagram, kung saan inisa-isa nito ang mga bagay na nakakapagpasaya sa kanya. At sinabi nito na magpapatuloy siya sa kanyang buhay at hindi na titingnan pa ang nakaraan. Anya sa post, "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward." Nagkomento naman sa post na ito si Alora, anya sa kaibigan, "Shot puno sa no looking back, only moving forward."